Ayan, o, grabe yung ano, traffic dito sa Skyway. Pauwi na rin ako. Nandito ako sa ano, Santa Mesa, ano, SM. QC na to. So yun, mga kabuhayahente, alam ko may bagyo ngayon. Kita naman yung ano, yung kulimlim. So ingat na lang tayo, mga kabuhayahente. At safe drive, everyone. Grabe, pati sa Skyway, traffic. Ayan. Basta tandaan natin, lahat ng problema, may solusyon. Maraming salamat, mga kabuhayahente, at magandang gabi po sa atin lahat. Bye-bye, bye-bye.